Ayan, good afternoon po mga kalingap. Nandito po tayo sa bahay ni Marcel at si Marcel po ay natataranta kasi bina, ano ko siya, binigla. Ayan, si Marcel po ay isa sa ating uh, nakilala nakilala natin si Marcel sa ano, sa kakabalik-balik ko dito sa oh.
Ganda mo ng cake. Gumagawa si ate. Ate, ikaw ba gumawa ng cake? Anong flavor yun?
<laughs>
Nambibigla!
Nakilala ko po si Marcel, kakabalik-balik ko dito sa labo kasi may tinutulungan pa ako dito.
Yan po mga viewers. So, kakain po kami ngayon.
Ayan, kaya nakilala natin siya.
May kamote ako. Baka gusto
Ay,
Tawagin natin si Kuya.
niyo ng kamote.
gusto ko yan!
O pa,
Ay, wow, may
Ayan.
kaya lang na
kamote.
Huwag ka mataranta, kalma ka lang, kalma.
ano na yata. <laughs> May ginagawa pa ako isa pang...
Ate, si ano?
Sige na, kalmahan mo lang. Hindi kami nagmamadali. Matagal pa yung maghapon. Ayan, yan po yung ating ulam, adobo, and may kamote, and may kanin. Ayan. Natataranta si Marcel. Huwag kang mataranta, Marcel. Kasi ako lang naman to. At saka si Casey. Ayan, kasama po natin si Casey.
Shout out viewers.
Ayan po si Casey, oh.
May Casey Iligan yung channel.
Kalma ka lang, kalma ka lang.
Nataranta ako kay ate.
Grabe si Marcel. Ayan, si Marcel po yung ating kaibigan dito sa Pundado.
Pundado pala.
Ayan.
Talaga naka ano, naka-live ka ate?
Hindi, naka-video lang ako.
Ah, naka-video lang.
So, andito po kami ngayon sa Pundado pala.
Ayan, ang mamaya po, interviewin natin si Marcel. Siya po kasi isa ring single mom.
Talag talagang interview.
<laughs> Proud. <laughs> Oh, proud.
Oo, proud single mom.
Ayan, ayan.
Tatlo ang anak na binubuhay.
Kaya po, batch ko yan. Ayan.
Kanila.
<laughs> Ayan, kami lang talaga yung mga strong.
Uy, ang dugyot ko, tingnan mo.
Na, di ba? Kapag single, mga strong yan. Yan. Mga single man po, mga strong.
Tsaka, tsaka maganda.
Tsaka magaganda. <laughs>
<laughs> Char.
Ayan.
Kaya tuloy po.
Alam niyo po, kami ay dalawang taon na ni Marcel magkakilala.
Kain po.
Ay, dalawang taon na nga!
Ang dami taon na ba? Tagal nang tinanong.
Hmm, dalawang taon na nga.
Namiss kita ate.
Ay, grabe.
Nasaan ang coffee? <laughs>
Ay, oo nga. Ay, meron sa ano, sa sasakyan. May kape po tayo sa sasakyan.
Uy, kain po. Anak, bili ka anak yelo.
Palilibrehin natin si Marcel ng uh, kape. Sa mga gusto pong mag-order ng cake, ayan, meron po siyang Marcel Cakes Corner.
Si ano? Corner.
Ayan, pwede po kayo mag-order doon. Nagpapadeliver ka? Dahil.
Pwede, kaya lang pinapa-deliver ko lang. Angkas, ayani, ganon.
Ah, yan, masarap po ang cake nito. Actually po, ang dinayo ko lang talaga dito ay cake.
<laughs> Nasaan sila Juan T V?
Ayan.
Naandun yung cake mo.
<laughs> Kaso po, ayan, pinatanghalian nat pinatanghalian tayo dito.
<laughs> Uy, kain po.
Siyempre, han, o, di ba?
Hindi po nagpasabi.
Hindi natin tatanggi. Naman ako, wala akong schedule.
Pasaway ko, ate. Huwag mo akong bibigla eh. <laughs>
Ayan. Wala tayong schedule lang pagpunta. Basta binibigla lang natin yan sila.
Tapos tingnan mo yung buko, walang suklay-suklay.
Busy-busy po yan. Maraming order sa kanya, oh.
Oo. Ang dugyot ng bahay ko, ate.
Ay, naku, relate ako sa'yo talaga. Huwag ka na magpaliwanag.
Bakit?
Ganyan ako.
Anong, anong puno? Ba't ang ganda ko dyan sa puno? <laughs>
Maganda ka naman talaga, eh.
May ano yan eh, may filter. Ang ganda na, ang ganda na ano yan.
Ang ganda ng phone ko.
Pasali nga, <laughs> charot.
Oh, oh, di oh.
Ayan, ang cute oh. Shoutout mga viewers.
Picture tayo.
Hello po.
Mga kalingap kasi. Ganun din.
Ay, kalinga, mga kalinga.
Ay, mga kalingap!
Ay, mga kalinga po pala. Ayan, shoutout. Dito kami ngayon magla-lunch sa Pundado Labo. Camarines Norte.
Oh, di ba? Na, ang ganda natin dyan.
Heart, heart.
Maganda lang talaga tayo. Hindi yan peke. <laughs> Na po tayong kumain, mga kalingap. Masarap yung luto ni Miss Marcel na adobo. At yung kamote. Yun talaga yung nagustuhan ko. And mayroon siya na cupcake.
Cupcake. Chocolate cake.
Ayun, chocolate cake na pang ano, pang dessert.
Oo. Ano yan na bite ba?
Ayun. Pero hindi ko na kayang kumain. Kasi ang inupakan ko talaga ito. Oh, namiss ko tong kamote. Yan. Ito yung regalo ko kay Marcel. D X N uh, coffee.
Eh, thank you. <laughs> May coffee.
Ayan. Tikman mo yung kape ng D X N.
Masexy ka niyan, ate, lalo.
Oh.
Gusto ko tumaba.
Nakakapagpaganda yan. Hindi nakakapagpataba, nakakapagpa-sexy yan.
Magkano na ate isang sachet niyan? twenty plus na.
La, baka lalo akong mamayat. <laughs> Char.
Hindi, masarap. Ano yan siya? Ah, Macreamier.
Three in one. Wow.
Marami kasing kape ang D X N po.
Dami.
Merong Lingshi na three in one. Ito po ay classic coffee.
Mm, nakatikman nga.
Ayan. Para siyang ano, cappuccino ng Starbucks.
Ah, wow. Ay, sarap.
Mm. Mm, sarap yan.
Magkano ang isa nito?
Lasa siyang cappuccino, thirty-five. Oh, mas mura yan kaysa doon sa Starbucks.
Mahal naman na. <laughs>
<laughs> Mas mura yan. Mas mura ang kape ng D X N.
Ano? Oo nga. Tsaka
Masarap yan.
Nakakaganda pati yan.
maganda daw ito. Maganda sa ano.
Nakakaganda.
Sa health.
<laughs> Nakaka-blooming.
Kaya, kaya pala si Ate Rhoda naging blooming at maganda.
Hmm.
Ito ang ginagamit.
Yes, yan yung ano.
Sana maging blooming din ako.
Hindi yan secret. Talaga, inire-reveal ko para gayahin nyo ako.
Mm.
Hmm.
Tsaka iba ang aura mo ngayon. No?
Ala, bakit?
Ang ganda mo talaga, ate ngayon.
Ay, grabe.
Di tulad nun.
Ala, ano ba pagkakaiba nun? Wala akong barya. Naghahanap nga ako ng barya dito.
Kaya sabi ko, iba talaga kapag may sasakyan at saka naka-D X N na coffee.
Ay, oh, yes. D X N lang po talaga ang sagot para maging blooming ang tao.
<laughs>
Alam mo yung nagkakape ka na, kumikita ka pa.
Oo. Oo naman.
Yun lang yun. Kaya talagang nakaka-blooming yan. Yan. Sa mga gusto pong mag-avail ng products ng D X N,
Mm. Oo, mas masarap daw ito. Tsaka mura lang.
mura lang yan. And papakita ko po sa inyo yung ginawa ni Marcel na cake.
Mm. Ang dugyot dyan, ate.
Hayaan mo na siya. Yan!
Ang tagal ngang kuhain.
May birthday cake siya, oh.
Ano pa yung nakalagay doon sa likod?
Baka may nakalagay pa dyan, bra, ha?
Hmm. Ay, wala naman. Ayan po. Sa mga gusto pong mag-order, Marcel Cakes Corner po ang kanyang Facebook page.
Meron kay ate ano, ang gawaan pag
Oh, diba?
Hindi, dito lang ako sa bahay.
dito lang sa bahay. Ay, homemade.
Oo.
Homemade. Homemade lang siya, homemade.
Homemade talaga.
Masipag yan. Nakilala ko siya. Gumagawa na ng cake hanggang ngayon.
Ano tawag?
Minsan, minsan nagkas, minsan nagkakasabay yung mga paluwagan, yung mga reseller ko sa paluwagan.
Minsan pag marami, mga ilan. Mm-hmm. Oh?
Mm-mm. Minsan wala akong tulog.
Grabe no.
Wala pa akong tulog talaga.
Ayan, hanggang dito na lang po ang aking video. Bye-bye. Thank you, Marcel. God bless.